Ano, three hundred?
Ah, tumatawad na si Idol.
Ay, bayan talaga.
Tumatawad na siya.
Pagka naka-video eh, no?
<laughs>
Bigay na kagad, alam na si...
Mm, yan may isa. Iba oh. Iba talaga siya bumili.
Ano, parehas na, patas na, no?
Ah.
Total T V ten.
Okay, thank you. Thank you, Idol.
Anong meron? Oh, ang daming isda dito, oh. Tilapia. Oh, ang daming isda, oh. Ah, yung mga isda, oh. <laughs> Mga tilapia. Ali ko po. <laughs> Ali ko po. Maglawi ako mo po. <laughs> Maglawi ako mo po. Ali ko po sasal. <laughs> Uh, yan mga isda, mga tilapia. Common. <laughs> Hmm. Hmm, common. Karpa mga kabida. Mga karpa yung mga nahuli. Ang dami. Oh. Daming karpa. Lalaki pa. Yan, hindi gaano lumalim yung tubig mga kabida. Hindi, hindi bumaha dito sa karsada. Dami na naman yung karpa, oh. <laughs> Saan kaya ah, area sila ng mga isda, mga karpa? Dami, oh. Hmm. Lalaki pa naman ng karpa. Karpa. Dami karpa, no. Ay, ito mga ah, silver.
Ay, ba?
Ali po. <laughs> Ma
Na, alin dyan?
nagtatanong lang po.
Gaganda na size ng mga karpa. Dami rin sila nahuli, no? Karpa ni karpa. Tingnan tayo.
Hindi, sa panahon. Pagka walang panahon.
Yan, namimili ng isda si Idol Soto. Namimili ng isda si Idol Soto. Tingnan. Picture lang ako. Picture ako mamaya kay Idol Soto.
Malayo pa pag, malayo pa pag, uh,
Hmm, nandito si Idol Sotto T V.
Doon lang naman kagandahan yan.
ten.
Dala ko.
Yan, namimili siya ng isda. Pamimigay niya sa mga ita.
Pero pagka walang takip, yung yung ito,
<laughs>
Ayaw nga kuya, may takip na nga pala. Ano?
Pa-picture ako mamaya. <laughs> Idol. <laughs> Yan, pinapanood natin si Idol. <laughs> Idol Sotto. Tapos si Leo, yung kapatid niya.
Prito lang, masarap to. Ah, idol, prito lang.
<laughs>
Ihaw mo lang eh, masarap prito yan.
Dagat tayo.
Shanghai.
Wala.
Oh, bago sa nila.
Namili ng
Nakakalimutan mo pangalan mo sa kain mo.
Shanghai.
Ay, ay, wag, wag, wag. Baka kalimutan pa natin.
Ah, nalaglag lang.
Huwag yung gagawin.
<laughs>
Sarap yun, maganda yung mga
Oo, parang pang saka mas konti tinik niya. Mm.
Saka hindi nila pwedeng pintasan to eh. Ako, kinakain namin.
Oo.
Naalala mo nung nag-umpisa tayo mag-vlog.
Ihaw, ihaw nga lang, ihaw.
Boss Leo, kamusta?
Umpisa kami mag-vlog, makahuli lang kami ng dalawa niyan.
<laughs>
Ay, nanonood yata sa atin to.
Oo, oh, kumakain ako kanina sa bahay eh. Sabi ko nandito si <laughs> si Idol Sotto. <laughs> Ah, kumakain ako niyan.
Kumakain ka rin yan, sir.
Masarap yan.
Masarap naman yan eh. Oo, masarap.
Kaso nga lang, kung ito yung ano, sarap
<laughs> Hmm.
kaya,
Naluto ko na lahat yan.
pili ka
Naluto na lahat.
Hmm.
Sarap naman yan.
pa, ano gusto mo.
Hmm.
Kahit kami, kinakain namin.
Hmm.
Eh, kahit anong klase luto, masarap yun.
Sarap, oh.
Ah, masarap yan.
Eh, bala, kaya lang namimintos, anak pambili.
Oo. Di, saka ayaw nila subukang tikman.
Hmm.
Puro lang sila nga hindi masarap.
Forma, anak pambili.
<laughs>
Anong the best yun?
Alanganin, no. Makuha ka pa ng isang ano, punuin natin ng isda.
Huwag ka na namimintos, wala ka naman pambili ka.
Ah, si Kabalag.
Ano na bang oras?
Tangalin.
Alas dose po.
Ha?
Alas dose.
Sakto na alas dose?
Ah po.
Eh, papatuloy pa ako mamaya.
Yeluhan kaya natin palaka. Kaso mag baka magalit si Darlene. Baka pagdating doon, patay na.
<laughs>
Gusto ni Darlene sa palaka, yung
Ah,
Ayan, si Idol Sotto.
buhay na buhay.
baka hindi siya kiligin eh.
Ah, kabida. Ay, kinakarga na nila yung pinamimigay nila mga kabida. Pinamimigay nila ang isda. Dami nilang binili.
Magpapapicture lang ako nito mga kabida. Hintayin ko lang matapos. Ayan, bibili na naman to. Tutol. Na. Halika na. Halika. Sige, sige, sige. Sige, sige, sige. <laughs> Yan, pinakyaw ni Idol. Pinakyaw niya yung mga puto, kutsinta. Tapos pamimigay niya lang. <laughs> Lagi na sasakyan nila Idol, oh. <laughs> Idol T V. Idol Soto T V. Ayan.
Ayan. Magkano lahat?
Ay, hindi na kasi. seventy-six at saka
Yung puto sa kutsinta, one fifty. Ay, yung milon. Three na lang.
<laughs>
Ano, three hundred?
Ah, tumatawad na si Idol.
Ay, bayan talaga. Pagka, pagka naka-video eh, no?
Tumatawad na siya. <laughs>
Bigay na kagad. Alam kasi nila ngayon, uso na ngayon yung mga gano'n, yung mga vlogger eh. Pag natapatan ng camera, alam, ano eh.
Tumatawad na siya. <laughs>
Matik na yan eh. Sabi kaya ano, pagka may camera dapat may paitan ka pa.
three hundred na lang. Ah. <laughs>
Marami na lang. Ay, thank you.
Oo nga, marami nanonood.
Ah, sa'yo na yung super.
Hmm, yan may isa. Iba oh. Iba talaga siya bumili.
Ano, parehas na, patas na, no?
Ah, iba talaga siya bumili.
Uwi na kami.
<laughs>
Dapat kasama na lang lalagyan.
Ay, wala na pa akong gagamitin, sir eh.
One, tayo, ano, ano yung panggasolina mo?
Ah. Iba talaga si Idol.
Sobra na to.
Pag namili eh.
May, may pang-Jollibee pa yan. Uwi na kami.
<laughs> Ah, yan na.
Kapatid ka. Pwede kayong ano, pwede kayong ano, pagka ano.
Ah,
Pumunta ka dito pag uh, nagpahuli ako marami yan.
si Leo T V. <laughs> Shout out. <laughs> Naka-vlog ako. <laughs>
Pag nag Basta ng tinulata ng isda.
Magpa-picture lang ako. Nanonood ako kanina sa bahay.
Tawagan mo ko. Kasi, karga, na, karga natin dito sa likod.
Sabi ko ba, nandito sa amin ah. Nandito sa lugar namin. Kaya, sabi ko, pa-picture ako.
Hindi, kasya siguro dito ng ano, two thousand.
<laughs> Mamaya.
Wala, yung mismo likuran ay kakargahan, wala nang lalagyan.
Daming binili nilang isda.
Lalagyan, di ba? Ibig sabihin, bubuhos.
Oh, tapos pinakyaw pa yung tawag nito.
Lalagyan natin sa
Pinakyaw na.
Ah.
<laughs> Magkano yung magkano lahat?
one three po, sir.
one three. Ah. Ang dami pa rin mga dumadaan.
Eh, ano? Kung pwede mo kinain ko, so pa rin naman eh. Oo. Wala namang problema.
Mm. <laughs>
Tawad lang yan. Tawad lang yan, sir. Basta pagbutihan mo lang, hindi ka. Aangat ka rin. Eh, uwi na kami.
Ayan.
Ingat, ingat.
Idol, shout out.
Ito, kung pwede nga lang dali sa C P R din. Hindi pwede, malulusaw eh.
Idol, pa-picture ako na. Isang, isang beses lang. Boss, pa-picture pa.
Nagbablog-vlog ka rin.
Ah, nagba-vlog.
Ah, ayos yun.
YouTube ako, YouTube.
Ay, YouTube.
Ayan. Ayan, nagpa-picture tayo mga kabida kay Sotto T V ten. Okay, thank you.
Sige, thank you.
Thank you, Idol.
Sige po, salamat. Sige, sige, uwi na kami.
Okay. <laughs> Yan, may picture tayo mga kabida. Yan, uwi na sila. Mamakyaw. Mamakyaw sila.
Uh, huwag ka magpapalo, huwag kang magko-comment.
Mamakyaw siya ng isda.
Upload lang, tapos huwag kang magta-title ng
Ah. So, yun, bali mga kabida. At nakauwi na tayo sa bahay at uh, nakapagbihis na rin tayo. At tinuloy ko na rin yung pagkain natin. Ah, tawag nito. Nakita ko lang siya sa nagla-live si Idol Sotto T V ten. At yan, dali-dali ako pumunta. <laughs> Kaya, yan, ah, napaka, tawag nito, napaka uh, proud sa akin na nakita ko siya at na tawag nito, kahit konting oras lang, uh, nakita natin yung idol natin. Idol din natin yun kasi napakabait din nun mga kabida, si Idol T V ten, Idol Sotto T V ten. Bali, support niyo po siya. Meron po siyang Facebook page. Siguro sa mga viewers natin, sa mga subscriber natin, marami nakakalam sa kanya. Isa po siyang vlogger na tumutulong sa mga lahat, sa mga karsada, binibili ng sobra-sobra yung mga tinda, mga binebenta sa kanya, tapos tumutulong sa mga Aeta. Grabe po yung kabait. At uh, uh, malalaman niyo lang sa kanya yung kanyang talagang pagka, pag-uugali. Nakita ko siya kanina, napaka, tawag nito, humble niya. Wala siyang tawag, tawag nito, uh, yabang sa katawan at uh, napakasimple po niya. <laughs> Uh, marami po yung basher. At uh, yun nga, marami yung basher. Pero baliwala sa kanya kasi tawag nito, uh, gusto niya tumulong lang. At uh, yun, Uh, grabe po yung bait nun, si Idol Sotto. <laughs> Kaya kanina nagmamadali-madali ako. Matagal-tagal ko na yan sinetsyempuhan kapag nagla-live siya, kung malapit siya dito, gusto ko siya talaga siya puntahan. Sakto-sakto kanina, habang kumakain ako, nag-live. Sabi ko, nandito na, nandito sa amin, sa Candaba. Namili ng isda. Pamimigay niya lang po yung isda na yun, yung pamimigay niya sa mga Aeta. Grabe yung kabaitan niya. Yun nga, kahit na pinagkakitaan <clears throat> yung mga Aeta, sobra naman po yung tulong na binibigay niya sa kanila. Kaya tawag nito, uh, salamat Idol Sotto T V ten tsaka kay Leo T V Vlogs. Yan, yung kapatid niya, nagpa-picture din tayo. Napakabait din yung kapatid niya mga kabida. Talagang nagkikipagkwentuhan, wala silang kayabang-yabang sa katawan. Kaya, uh, napaka, tawag nito, uh, talagang <laughs> todo yung aking saya kanina. Nakita ko siya. Hindi man yung, hindi man ako na, tawag nito, i-promote yung aking channel. Basta makita ko lang siya. Hindi ako nagpa-promote sa kanya na tulungan niya ako, tumaas yung subscriber ko, tumaas yung followers ko. Hindi ako, hindi ako nagpatulong. Uh, gusto ko lang siya talaga makita at tawag nito, uh, makilala ba kahit ka ganun lang kakonting oras. Hmm. Yun, ang mga content po nun, bumibili po siya sa mga karsada, tapos pinamimigay po niya, tapos uh, ang unang gagawin niya is tatawaran niya ng sobrang baba. <laughs> Yun po yung content na ginagawa niya. Kaya yung iba, uh, hindi nila tinatapos yung video, sinas, uh, binabash siya. Pero pagkatapos po, kung tatapusin mo yung video niya, sobra-sobra pa po yung babayaran niya. <laughs> Minsan dodoblehin niya, minsan titriplehin niya. Tatanong niyo muna kung anong uh, trabaho mo, kung ilang mga anak mo, ganun ginagawa niya. Sobrang matulungin po yan, si Idol Sotto T V ten. Kaya uh, na-inspire din tayo sa kanya, sa kabu kabaitan niya at kabutihan ba. So yun, at uh, panoorin niyo po yung uh, live niya. Nandun tayo na extra tayo. Napaka okay na sa akin yun, na nasama doon sa kanyang vlog o live. <sighs> Si Buddy Ned nga, nakita niya ako, sinend niya sa aming grupo sa Team Tanim. Sabi niya, ah, sikat na daw si Jollibee T V. <laughs> Shout out sa mga Team Tanim. Yan, at yun nga, napakasaya yung makita mo yung sikat na vlogger. Uh, bali, malaki na po yung kanyang followers, si Idol T V ten. Million-million na po. <laughs> Tapos yung mga views niya malalaki. Kaya na, napaka-proud ako at nakita ko siya, nakapagpa-picture pa. Yun, hanggang dito lang po yung ating vlog. Pagpasensya niyo na po, wala muna tayong fishing adventure. At uh, Yun. At nag-ride rides lang tayo. <laughs> Salamat po mga kabida sa lahat ng suporta nyo, sa lahat ng mga comment nyo, like nyo, sa mga hindi po nag-skip ng ads. Yan. Maraming salamat po sa silent viewers, solid kabida na subscriber po natin, lahat po na nagko-comment. Maraming salamat po sa mga tawag nito, sponsor natin. Maraming salamat po. Hindi ko na po kayo isa-isa, isa-isahin. At maraming salamat po. God bless po. Bye-bye.